Ayan guys, andito kami ngayon sa kamatisan. Nakikita nyo ba? Ang dami. Ang daming bulaklak. Ayan. Yung mga dilaw na yun ay bulaklak. Hindi ako makalapit at gawa ng maputik. Nagpatubig sila kanina. Ayan. Ang lulusog ng kanilang kamatis. Andito lang yan sa tabi ng kalsada. Ayan, medyo maluwag yung kanilang kamatisan. Hanggang doon yan sa, sa may puno. Ayan. Dulo niyan ay mais. Inanan nila ng mais yan. Tingnan natin to. Ay, oo nga, dito sa pilapil. Ayan, oh, maano siya. Um, tuyo. Tingnan niyo. Ang kanyang mga bunga. Against the light nga lang tayo. Yan. Dito lang kasi yung tuyo. So, diretso tayo. Tingnan natin yung doon sa gitna ay malalaki na. Ayan. Pero pang ano daw to? Pang February pa ata.
Hmm.
Yan eh. Ang dami oh.
Yan yung
Me- medyo mahaba. Ayun, doon sila. Mga nagpapatubig din ng mga yan. Diyan. Itong ano, malaki na. Nauna na to awa. Kitang-kita mo yung... Ni may nagpa... Ay, nag-aabono. Ayun oh. Doon sa dulo. Yan, may nag-aabono dyan. Ayun. Tapos ito yung mga nagbubuhat ng makina. Buhat ng makina. Ayan. Hanggang dyan yan sa may kalsada. Diyan. Lakad-lakad lang tayo guys. Ayan. Puro kabukiran tong ating nadadaanan. Gitna naman ay kalsada. Ayan. Makikita nyo lang yung mga tanim dito sa gilid. Puro mais, tabako, may mga tanim din na gulay. At yung sa unahan ay ilog.